Mas matamis nga talaga ang dragon fruits ano, kaysa aking pagmamahal.
Ay, oo. Hindi ka marunong magmahal ay.
Ba, hindi marunong? Bay, marunong naman.
Ay, sa chicks. Ay, sa akin hindi. Wala kang dalang almusal ay.
Ay siya, sorry naman.
Ako ho'y walang almusal. Ako ho ay mag-aalmusal. Arihaw ay 3/4. Wow. Talagang ang aking cameraman ho. Kailan pa man ho ay hindi ako alagaan sa almusal ay. Ay ako hindi dinadalhan. Ay biro yung aray. 3/4. Ay di ko lang kula 80 pesos na ho aray.
Lamon ay sabsab na naman.
Ah, ah. Ay napakatamais. Para hong may asukal ay. Ba't mo kumain?
Jay, mamaya ka. Kayo muna.
Ang gutom ko na ah.
Sarap. Mas matamis nga talaga ang dragon fruits ano, kaysa aking pagmamahal.
Ay, oo. Hindi ka marunong magmahal ay.
Ba, hindi marunong? Bay, marunong naman.
Ay, sa chicks. Ay, sa akin hindi. Wala kang dalang almusal ay.
Ay siya, sorry naman. Eh, hindi nga nakapagluto at kala ko kay meron. Ako naman ang kakain. Siya. Wala mo na isabsab pa.
Oh. Wala.
Videohan nyo na nga din ako, ano?
Ayo, di. Nakapurma ka pa eh. Akala mo ikaw eh, hindi pupunta sa gubat.
Sa gubat? Kala niyo sa dagat.
Ah. Oh, walang ah. Mag-alok naman sa iba.
Gusto niyo pag ah?
Ayaw ko na.
Siya, hindi.
Ubusin mo na yan. Nako'y nakadalwa na ay.
No.
Eh di yun na.
Ayaw niya na.
Ayaw ko na.
Siya.
At ako'y kakain na. Ako'y uuwi muna.
Ngayon? Tamis.
Yan. Basta ho sa kahoy. Napaka-sweet ho ng dragon fruits. Ito ho ang hinahanap-hanap ay ng aking mga followers.
Kasing sweet ho ng tatay.
Yan. Ay tama.
Sadya akong kung magdadala yung mga nagayang pa ho.
Ko.
Nasayaw pa.
Walang yan. Ay tatatlong kagat ay sa iyo.
Bay, nakalima naman.
Nakalimagang kagat yan. Oh, walang.
Ang lapad na. Ang daya ninyo.
<laughs> Kaya tayo, laway mo. <laughs>
Ayoko na.
Abay, ubos yan. Sayang yan ay.
Ay, busog na.
Aba, ay di ikaw ang hindi ngayon makakakain pag uwi. Ang sarap pa naman ang niluto ko kanina.
Ano?
Munggaw. Ginisang munggaw.
Tapos?
Tapos si pritong galunggong.
Bo.
Bago may pinais na dilis sa kalamyas na tuyo at sariwa.
Ay, nakabalot.
Oo.
Sisiya.
Nakaw, ay hindi ka makakakain. Busog ka na ay. Oh. Ay, eh, kakaunti na ay. Oh, ubos. Oh, yan, mga kahalamanero. Aba, talaga hong aking anak inapasarap.
May palaman pa.
Ay, wag na naman. At wala naman tinapay. Yan, sige pa, mga kahalamanero. Ay, tingnan niyo ang porma ho ng aking anak na yan. Kala mo'y wala naman sa gubat. Nako, Diyos ko.
Wala. Nasa mga ano.
Nasa kawan ho eh. Kala mo'y nasa bayan. Yan.
Siya, kaya naman bibidyo ka.
Oo.
Kapogi ni Dian. Oh.
Ay siya, mga kahalamanero. Thank you. And God bless.
Yan.
Marami hong salamat sa Panginoon at biyaya na naman ho ang ibinigay sa akin at ipagkakaloob ko naman ho sa inyong lahat. Thank you and God bless po. Shoutout po kay Tita Josephine De Torres at kay Tito Ariel De Torres. Yan. God bless po. Ingat, ingat. Yan, shoutout nga pala ho kay Adventure ni Noel at saka ho sa kanyang misis na nagbalik bayan. Ngayon ho ay bumalik na uli ho sa Riyadh. Ari ho ang pasalubong sa akin at chocolate at tinapay. At saka ho kay paring Bong. Yan, pare, ingat sa barko ha. God bless sa iyong family. Yan. At sa mga OFW ho, thank you sa mga Tita Larry. At kay Kuya Lloyd, Kuya Lando, yan. Thank you. At mga Gutierrez family ho dyan sa Italy. Lahat ho ng OFW, God bless.
Yan, tsaka ho sa Ninong Kito, shoutout din ho.
Yan.
Yan.
Kay paring Kit ho, sa kanyang ina at ama, sa kanyang mga kapatid. Yan. Kay Silo, bye-bye.
At shoutout nyo din ang mga vloggers ng Batangas.
Yan, sina Kulot, sina Batang, at saka ho ang family ng aking mga kinakapatid ko ho sa Biñan, Laguna. Yan, magkakapatid ho ni Nasali. Yan, Castro family yan. Thank you and God bless po sa marami.
Yan, shoutout din ho sa inyong lahat.
Yun.